Tayo ay mapaparami tayo. Oras na lang maglaba. Oo, okay lang. Okay lang kami, tayo lang lalaba. Ayos na yan.
Ron, lalaba ka?
Oo. Ay, hindi, hindi. Ano mo lang nakikita mo na? Matatanong pa.
Kala ko hindi.
Hindi, tinatampay ko pa lang. Ayun o, may tira pa. May bahaw pa oh. Ano, inubos niya na eh.
Tol na yan, ko na.
Oh, ayos na yan. Akala ko yung naubos na talaga. Dati mapa-upload yung munyado. Alam nila, kaya ko tayo inuman talaga.
Tawa ka lang ng tawa eh.
Ha?
Tawa ka ng tawa dyan.
Ayaw nga ako mataya dyan. Pag walang pera, mataya ka.
Dire-diretso na yan.
Total lang naman, ay malapit lang yung Mandaluyong dito.
Saan?
<laughs> Best na yawa niya. Ewan ko sa ano na yan, okay lang kami, sa ano, lalaba. Iya. Napakahaba ng buong araw.
Inom pa?
Mas inuuna pa yung inom, bakit na yan? <laughs>
Wala pa rin kalamansi pala na.
Kapal na ulo mo.
Oo, uwi kami ng probinsya, walang kapira-pira. <laughs>
Walang ibang buwan sana tayo dito. Ano, walang pahinga, ano? Kasi uwi ka.
Eh, tapos may ambag pa kami na uniform. Wala akong pang-ambag.
Ang pambigay?
Ano daw ay? 950 yung uniform, jersey.
Lahat?
950. Ano naman yun? Complete uniform. Ang ano kami, pang inter kami. Kaya ganun yung pagawa namin sa uniform. Ang puso ko ay tuturo.
Tu, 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 tu. Ayos na yan. Ano yung laban? Sino kayo mapili ng pet ko? 1.5 lang, yung pet na to, oh. Oh. 1.5 lang, mga ano, mga ano pa. Okay, up nyo na to. 1.5 lang. Ano naman to, hindi na kayo daw dito. Ano to, ay ba? Oh. Nasisira ang araw ko. Naiinis ang pagmumukha mo. Ito, 250 na lang yung pet ko. Oh. Check out nyo na to. Ano maaga pa. Baka maunahan pa kayo.